Kuan ba yun? Limited edition ba yun na sapatos? Ah, jara.
Adidas.
Wala na, pwede na pang winter. Ah, pang winter ba yun na style?
Di kang Pilipinas na oy.
Ah, oo, tama rin. Pwede. Wala na.
Hindi na suoton pag uli.
Ino.
Arigato.
Arigato gozaimasu.
Arigato gozaimasu.
Arigato, Mati. ten years. So, mong mati na mo, chichet ko. Kita na ko rin mati.
Mama?
Meet, ah, meet, no, you already know Mati. Uh, sa ako ni sa remember sa ko ni siya uh, after twenty years, ten years. So, mong mati na mo, chichet ko. Kita na ko rin Mati.
Ah?
Happy. We are here eating at the McDonald's with Tita Angel. Tita Angel daw. Hindi man ako ni-upload ni. Ako ra man sarili.
Ah? Ano man tong kuan niya eh, nagasikaso tong passport.
Kasi rin kita na.
Bayad ko.
Karapot si eh. Dirty na na siya. Mm.
No more na.
No more na, finish na. Bye-bye.
Ay, basig yung kuan. Otro na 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 na.
I don't need to get a better, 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 that's me. You can hold my hand. Gikan mi sa, asa ta gikan no? Nagsimba mi gikan chichit ko. Og nag-attend mi og migrant happy birthday uh, ang chichit ko. Migrant anniversary day ni Saint Fred
Ah?
San Lorenzo Ruiz nag nag-participate. So after ten years, we'll see each other again. Chichit ko. Hmm? <laughs>
Chi? Oishi?
Wishi na.
Oishi?
Wishi mati.
Oishi apple juice. Apple juice.
Then, little bit later, mag-adto mi sa, asa tani? Suga, Kiki. Muli pa tani? Hindi na.
Uli.
Ugma kay uh, Domingo. Today is Saturday. And magkaon mi sa Sugakiya unya. Then, mag ang libre daw si Mama Betsy. Magkaon mi og Sugakiya unya. Then, ugma kay Domingo, magsimba mi kung dili anticipated ang mass.
Finish na. Thank you. Let's go home.
Thank you, Mami.
Uwian time. Uli na mi. Gikan mi og simbahan. Then after sa simbahan, gikan mi og nagkaon mi og McDo. Then after sa McDo, manguli na mi sa balay. Yes. Thank you. Ana, peace, peace, ana, peace, peace. Oh. <laughs> Ana, peace, peace. <laughs> Yeah, boy. <laughs> Dara, oh. Let's go, Lola. Ito, Lola ka. Yes, hi. Ikaw pa kaya. Chichit po si mo.
Wala na,
Wala na, timingan na po, man. Ay, kung ano, clearance sale. Wala, mas kay kadagan ng isa, oh.
Mini man eh. Dili. Oh, ay mini size man lang.
Mati is in the house. Yahoo! Mati! Kami ka.
Get one only ah.
Picture daw?
Okay.
Open, open. Let's go, let's go, dali.
Not worth it man na, oy.
Let's go.
Go, lolo ka. Wow, yaw, ay bamboo. Wow, wow. Galing nga eh. Dali. Bumili kami ng bagong shoes ni Mati. Kasi ito ay luma na. Ay, hindi naman luma. Ano? Ito yung ginagamit ko. Slipper. Oh, slipper. Mag-slipper mo, Mati. Oh. Slipper sa kakay. Nag, nag-buy naman tayong new shoes. Let's go, Mama. Nag-buy siya new shoes. Among lunglong. Ah, let's go. Let's go. Oh, dili ha. Come here, come here. Magsakay ka na. Mag-ride ka na. Let's go. Hmm, dili, hindi kasi, hindi, hindi ayaw na pagkuha na na ha. Bawal ta na. Hindi kami pwedeng kumuha nito kasi may, dapat may piso. Ay, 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 look, kay ka. Magalit mga ano ka. Sabaan ka diya. Toot, toot. Ato mama, oh. Dito po kami sa Api, Apita Mall. See? Nag-ano po si Matmat. Sumasakay, gusto sumakay sa maliit na cart. Kaso nga lang, wala siyang pambili. Wala siyang pambayad. Kasi dapat lagyan ng piso dito sa gitna. Sa ibang mall, hindi na pwedeng lagyan. Pero dito ay, ay dapat lagyan kasi nasasakay na nila siya dito. Yo, this one lang, we'll use this one. This one. Okay. Eh, oh, here, Ale. Here, Mateo, dali. Ay, dali. Oh, here. Let's go. Woo!
Hey! Here comes the truck. Car? Car lang mo ah. Nasa car lang ka ka. Sa car lang mo ha. Saan kay piso? Ano di eh? Ah, here. Go. Go. Good, good, good. Good. Good, good. Buti na lang may buti na lang may coin sa piso. Nilagay ko dito sa ano. Ito, piso. Yan. So, let's go. Tuta mama ta. Let's go, mama. Mama, where's mama? Mama. Mama? Toot toot. Here comes the truck. Toot toot. Huh? Siya ko. Oh. Yeah! Hug papa. Here lang, here.
Nakakapagod ng habulin si Mati. Uh, oh, mag-drink ng water, oh. Water, water kami. Mati! Eh, napaghahalata na talaga tayo, eh, uh, napapagod na tayong habulin si Mati. Pagka naka, nasa edad na tayo na thirty-five above, ay napapagod na talaga tayo na hindi natin namamalayan. Anong oras na ba? eight thirty. eight thirty na ng gabi. Eh makikita nyo ang energy ng mga bata talaga ay parang hindi napapagod pa. Pero tayo ay medyo nasa edad na. Hindi naman na uh, medyo nasa edad, parang uh, paakyat yung edad natin pa, hindi tayo pabata. So talagang since kaninang umaga hindi ako naka-take ng nap eh. Parang hindi naman siya lowbat na masyado, ano lang, kumbaga na ano lang, nakaramdam lang ng pagod. Kaya dito na nakaupo lang ako dito sa ano. Hmm. Hmm. Habang si Mati ay nandun. Nandun, naglalaro. Eh, dito ay sa ano ko lang siya, sa hinayaan ko na lang siyang maglaro doon sa yan, mga slot machine. Ang importante, nasa paningin ko pa rin siya. Kaya kung masyadong malayo na siya, eh, eh tinatawag ko na siya. Ang energy niya. Oh, oh, Mati! Ano? Walang katao-tao dito sa mall na ito eh. Sabado night. Siguro yung mga tao nasa ibang mall, nasa ibang slot.
Nakakapagod na maghabol kay Mati. Ah! Ready, get set, go! Namimili kami ng sapatos. Bye kay shoes, Mati! Ito niyo kay orange. Oh, okay. nine hundred lang. Ano? nine hundred pila na? Kita na presyo. Tag two thousand lang. two thousand. Barato na ay.
Wow.
Ha?
Mahal oy.
Barato. two thousand? Barato na. two thousand. Mga shoes. Mati, mag-get ka ng shoes. Mag-get ng shoes, be. Say hi to the camera, be. Mag-get ng shoes si Mati. Si Mang Sanseng. Mga kuwang. Mahala ng mga ano, sapatos. Gusto kong shoes. Kaniya akong shoes. Oh. Hmm, namimili sila ng sapatos eh. Ako kasi ayaw ko nang mamimili ng sapatos. Ayaw, hindi naman sa ayaw kong mamili. Wala talaga akong pambili. <laughs> Mati! Dali, dali. Yes. Dali, oh. Oh, asa mo ka? Namimili sila ng sapatos para bilhan si tatay. Si papa ni Tita Angel. Eh, ako naman, niyaya nila ako na bumili ng sapatos. Pero ayoko talagang ano eh. Dalawa, tatlong, dalawa lang yung sapatos ko. Okay na ako dun eh.
Isang panglakad at saka pantrabaho yun. Alam mo naman tayo mga hindi, ewan ko, hindi sa iba. Pero yung sa akin eh, gusto ko simplihan lang eh. Kumbaga, ito, balik, balik. Go, ato mama ko. Mama, let's go! Vroom! Kumbaga, practical na lang pa. Kaysa, ibibili ko ng sapatos, eh, pambili ko na lang ng gatas ni Mati. Sa akin lang ah, hindi ko nila, hindi, hindi ko sinabing gayahin niyo ako. Yun, yun lang talaga ang ano ko eh. Ah, kasi may magalit sa akin. Oh, ayaw na, ayaw na, isapaan ka. Ayaw, ayaw, isapaan ka. Here, here, here. This one lang. Mm. Binilhan din na ng sapatos si tatay. Kasi nadaanan namin kanina, nakita ko si, nakita ko si tatay kanina na nagsusukat ng mga sapatos. Tapos sabi niya sa, sa akin, oh, ang ganda nito ah, sale na. Parang ganun yung sinabi niya sa akin kanina. Kaya nang pauwi na kami, sana, papunta kami ng parking lot. Eh, sinabi ko sa asawa ko na nakita ni tatay ito, sinukat niya. Tsaka nagustuhan niya. Kaya sinabi ko sa kanya na i-check niya. Kaya ngayon, yun, si nanay at saka si Tita Angel yung asawa ko. Eh, tiningnan nila yung sapatos. Siguro, nagka, nag-usap sila na bilhan nila ng sapatos si tatay. Kaya yun. Parang binili nila, parang binili yata nila. Pero, di ko alam kung yun ang pipiliin ni tatay. Kasi, dumaan pa sila sa ibang shop eh. Yung Nike or Puma. Pinili pa nila kung karapat-dapat ba yung binili nila, yung napili ni Papa kanina. Kaya, ito ngayon ako ay natanggong. Hintay-hintay, tsaka nababantay kay Mati. Palakad-lakad. Pasunod-sunod sa kanya. Hanggang sa malubat ako. Lubat yung katawan ko, de tulog ako mamaya, no? Ayan siya. Kanina pa si Mati dyan. Kaya abang-abang na lang. Titingnan natin kung binili nila yon na. Susundan ko muna ito ng maigi si Mati. Ha? Pila? Ha?
three eight. Abi na, oh, abi niya five thousand.
Gipalit niyo? Atong kay Papa?
Oh, abi five thousand.
Oh, nag-sale day.
five two. Nagsili pag tanaw ng kulo three eight.
Oh.
Papa pa.
Ina.
Papa pa.
Ikaw na. Gwapo man tong green na sapatos na akong gihatag sa kanya.
Ang gani, pila pa mo to katuig.
Kay Papa lang kay initan.
Kato lang siguro puhon ugma kasi na katoy na interview.
Pa!
Pila?
Ha?
three thousand. Let's go, Mati.
Three eight lang.
Oh, natin lipay kay Papa.
Ano siya, five thousand. Kukuha na lang ng five thousand kay gamay ra man ligas kay four nine man eh.
Hmm.
Katong New Balance, four nine.
Sana nga kuan katong iyang gid ano.
Adidas. Wala, iyang gi kuan kay pangitan na daw siya sa na may hugos likod.
Oo.
Oh, kani iyang ganahan.
Asa to? Ah, ang pili niya.
Adidas, oh. Iyang gipili niya. Pa!
Gina. Gina. Hijara.
Abi, oh, wala kay. Abi no, five thousand no.
Extended birthday gift.
three thousand eight hundred lang. Hmm, barato.
Yeah.
Ina.
Ay. Ha! Kuan ba yun? Limited edition ba yun na sapatos? Ah, jara.
Adidas.
Wala na, pwede na pang winter. Ah, pang winter ba yun nga style.
Di kang Pilipinas na oy.
Ah, oo, tama rin.
Hmm.
Hindi. Wala na.
Hindi na suoton pag uli.
Ino.
Arigato.
Ito, saimas.
Arigato gozaimasu.
Arigato, Mati. Nani?
Ano,
Ano na?
Let's go na, let's go. Bye-bye na ka.
Sapatos mas na.
Put there, put there. Thank you. Here, here.
No, para sapatos na.
Here, oh. Put there ka. Put there. Go, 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 go. Yay, thank you. Let's go. Kapoy na. Yahoo! Mata, let's go now. It's Let's go. Bye-bye. Come here. Bye na mi camera. It's going home na. Mag-go home na amo amati. Oh, lamig. Samoy. Samoy amo lunglong. Ah? <laughs> Yahoo! Oh, bye-bye.
Panyapon.
Oh, salamat sa panihapon, ma.
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye, Lula ka. Bye-bye, Lula. Bye-bye, Lula. Bye-bye. Mwah, mwah. Bye-bye. Thank you. Thank you sa livers. Let's go. Woo! Bye-bye na, Lula, Lula. Oh, na dito sa ilang kuruma, oh. Bye-bye na. Mag-go home na kami. Let's go. Oh, why? What? What? A fire truck? Oh, it's a fire truck. Yes, a fire truck na. A fire truck na may ulo. Up, kuan ka ng train. Let's go, mama. Come on,
Uy, ako
let's go. Let's go. Mag-go home na. Mag-go home na mi. Because Little bit sleepy na, little bit late na pud also. Bye-bye!
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye na!
Bye-bye na. Bye-bye, Lolo.
Bye-bye.
Kiss.
Eh, wait, wait, wait. Ah? Let's go. Let's go. Now we're going home because I'm tired now and little bit we will go to sleep, okay? Really, really, I'm tired. Di pa kasi Lolo, Papa ni Tita Angel. Okay? Papa, hindi pa si Papa. Papa ni Tita Angel is little bit happy because of birthday present in the world. Now we are going home. Okay? I will uh, switch off this camera now because I am driving. Okay, sir? Thank you, family, and good night.